Ayan na guys, ang kanilang pagkain ngayon, mamayang tanghalian ng aking dalaga. Ito yung kanyang baon, yung aking niluto ngayon. Tapos kaunting kanin kasi nagda-diet yun. Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng chicken with cauliflower.
Hindi ads. Hindi ads. Hindi, yes.
Ayan.
No ads. No ads.
Lagay lang tayo ng magic sarap.
Yes, no order. Mama, diba?
Yes po.
Mama, sticker sa kamay para pocket ko na healer.
Daldal ng aking baby. Lagay tayo ng kaunting asin. Kaunting paminta powder.
No, no!
Baon to guys ng aking estudyante na si ate. Malinis yung aking kamay at haluin natin para ma-mix yung nilagay natin pampalasa.
Ah, galit yan si Mama. Para hindi ka muna. Gin ginay this five blue.
Lagay ko muna to sa ref guys kasi ulam niya to bukas. Chicken na na-marinate ko guys at lalagyan ko siya ng cauliflower. Lagay muna ako ng bawang at sibuyas. Lagyan na natin yung chicken. Noe bakit? Lagyan na natin guys yung cauliflower. Lagyan natin ng paminta powder. Kaunting toyo.
Lagay din ako din guys ng oyster sauce. Dalawang peraso. Haluin. Check na natin guys. Eto na yung baon ulam nila ngayon for the last video.